Dinideliver na po yung mga hollow blocks. Kami po bumili ulit ng karagdagan para sa itaas. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay mainit na po ang panahon dito sa amin. Kaya po yung mga nagtatrabaho ay diretso na po ang trabaho doon sa itaas. Bali, nag-aasinta na po sila. At ngayon po ay naririto ako sa kusina dahil magluluto na po ako ng merienda po nila ngayong umaga. At ang akin pong lulutuin ay yung kamote na tira kahapon. Ito po yung nilagay ko lang din sa ref. Bali, yan po yung aking babagkatin. Sayang naman kapag ka po itinapon, kaya ngayong umaga ay lulutuin ko na po iyan. Bali, lalagay ko na po itong kamote. Dahil wala pong gata ng niyog ay lalagyan ko na yan ng tubig. Para lulutuin ko po muna sa tubig. Na dapat ay pangalawang gata po ang inilalagay diyan. Ay okay lang naman din na tubig kapag ka nga po walang niyog. Yan, yan naman po ay akin ang tatakpan. So, yung pong hiwa din dun sa kamote ay hindi pahaba. Katulad po ng nakasanayan namin na pagbabagkat. Pero okay lang din naman na pa-square o pag ganay ang cut. Dahil kahapon ay nahiwa-hiwa ko na. Mahirap nang hiwain ng pahaba. Kaya okay lang din po. Akin ang tatakpan ng maluto. Akin na pong i-check mga kadilag. So, ayan. Luto na yung kamote. Medyo half cook na siya. May iga na din po yung tubig na aking nilagay. Lalagay ko na po yung gata. Ah, so, ang gamit ko po ay itong Coco Mama Fresh Gata. Ito lang makuhaan na po ng niyog dito sa amin. Kaya, itong nabibili na sa tindahan ng binibili. Lalagyan ko din po yan ng Star Margarine. So, ang version ng binagkat po ngayon ay ito laang, yung gata. Tsaka Star Margarine at asukal ang aking ilalagay. Lalagay ko na din po yung asukal.
Titikman ko na po. Sakto lang po yung tamis. Yan, at luto na po ang merienda for today. Pwede na itong ahunin mga kadilag. Yan po ang binagkat na kamoting kahoy. Yan po, at nakahain na dito ang merienda. Bali, ang partner po ng binagkat ay juice. Maya-maya ay papagmeriendahin ko na po yung mga nagtatrabaho. Mag-aalas diyes na po ng umaga dito. Kanina po ay nagpa-deliver kami ng bakal. Yan. Tapos ay magpapadeliver din po ng hollow blocks. Ba, di na nga naman naakyat. Hoy, tara! Tinin, tinin, naririto na naman sa galaan niyan siya. Kulot na naman ngayon. Tenen, tenen, ten, tenen, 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 tenen. Nagtatawa naman. Nagtatawa naman yung talilay na yan. <laughs> Ba, ah. Kulot ka na naman ngayong araw. Ha? Kulot ka na naman. Ba't di mo in-straight ang hair mo? Hmm. Tenin, tenin, tin, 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 tin. Masaya at ka, kakadede na yan. Honey, honey. Parang kayo nakikipag-usap dun sa cam. Oh, say hi. Hi. Break time muna. Sila po yung nagmemerenda na sa labas. At kami ni Tala ay by day. Naririto po sa loob si Tala. Ten, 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 ten. At by day po si Talambo. Oh, si Tala na may akala siyang kinakausap ko. <laughs>
Kabuti.
Wag, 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 wag. Bawal pa. Oh. Wag. <laughs> Five months pa lang yan. Five months. Oo. Ah! <laughs> Naglalagay ng binagkat sa mangkok at dadalhan daw po na niya yung kanyang best friend na si Amara. <laughs> Punuin mo ha. Op. Huwag ka na. Dali mo doon.
Oh, ano mo ha? Kaya mo? Sabi mo may pagkulang pa yung madami pa dito ha? Oh, gusto na naman ng Diyos. Favorite ni Bo ang juice. At pwede po si Panyo. Nakuha din po ng binagkat. Asa si Pulding? Bigyan mo na din. Share na lang kay Dian o kumuha ka ng panibagong lagay ni Pulding. Okay. Merienda time muna. Dinideliver na po yung mga hollow blocks. Kami po bumili ulit ng karagdagan para sa itaas. Bali, two hundred pieces. <laughs> Tinatahol ni Miguel. Miguel! Wag, Miguel, wag. Yan, ito na po yung mga hollow blocks. Naisalansan na. Kaunti po muna ang aming binili at uh, kakaunti na po yung aasintahan sa taas.
Kwarto na lang, division.
Oh.
Saka dito, ay ang taga rin kinatatay.
Lunch break muna sila. Sana'y wag umulan. Ako po ay aakyat sa taas mga kadilag. Habang naka-lunch break sila. Ay! Napatak na ang ulan. May dilim na naman po. Malaki ang ulap. Pero mukhang lipay laang naman. So, bali ang tinatapos po dito ito. Itong side na lang po na ito. Tapos ay papantay na lang ang mga asinta. Ang kasunod na po na ipagpoposte. Dito pa pala, malaki-laki pa yung kanilang aasintahan. Baka ito'y maghapon nila matapos. Go. Kaya napasok pa rin po ang tubig sa amin ay ayan, butas pa dito sa may hagdan. Wala pang bubong. Ginanito po muna para sila makadaan. Baba na po ulit ako. Tiningnan ko lang kung ano yung nagawa nila ngayong umaga.
Much, much, much later.
Nakasibig na po yung mga nagtatrabaho mga kadilag. At ako po ay aakyat ulit para i-check kung ano po ang kanilang nagawa at natapos ngayong maghapon. At yan, ito po. So, hindi pa pala to tapos. Bali, tatlong patong ang naidagdag. Tapos ito sa labas naman, ayun, okay na siya. Parang ang alam ko, nadagdagan pa ng isa pang patong itong nasa harapan. Tapos po ito dito ah, sa tigkabilang side. Bali, tatlo lang po ulit ang nagtrabaho dito sa amin ngayon. Pagkatapos po nila itong asintahan, sana na may matapos na ngayong week, ay magbibiga na po sila. Pero siguro pa yung mauuna muna ay yung pagbubuhos ng poste para tumigas. Tapos ay biga. Tapos ay yun po, mag-aayos na nung sa frame nung magiging bubungan po namin. Medyo mainit pa dito. Butit kanina ay hindi po tumuloy ang ulan. Nakapagtrabaho sila. Yung magiging bintana po naming magkakapatid eh. Oh. Maganda at parang malaki. Kung sa baba ay walang masyadong bintana at kakaunti ang pwedeng ilagay. Dito naman sa taas po ay bawing-bawi. Malalaki. Dito lang wala. Dito po ay firewall na. Dito naman sa harapan ay dalawa ang bintana. Isa dito sa may tapat ng hagdan. Tapos ay isa dito sa magiging kwarto po ni Baby. Ba, naki ang mangga dito ay ano na, malalaki na. Tagmangga na po ulit dito sa amin. Basta't simula ng month of May, ayan, namumulaklak. Tapos ay may kasama yung ulan. Tapos ay magkakatapusan ng May, ayan, nalaki na po ang bunga ng mangga. At yan ay, ang harvest ay parang mga June na yun. Kasabay din na yan ng santol. Mga July naman pala yung santol. Narito po ako sa may magiging terrace namin. Ayan, at kung napapansin po ninyo, ay yung wire ay medyo malapit pero hindi naman ganun kalapit. Ay para lang makasigurado kami, ay nagpunta po ako sa Kaselco. Yun po yung Kumbaga sa Maynila ay Meralco. Dito po sa aming Quezon ay Quezelco po ang tawag. At yan po yung na-request ko na. Na-request na namin nila mama na iusog ng kaunti o iatras at ilayo sa magiging bubong po namin at dito sa terrace. Kami nga po yung nag-request na sa Quezelco. Ay nagpunta naman na po dito at in-inspect na para sa seguridad ng mga magtatrabaho at sa amin din po. Gawa ng by di yung aming hangganan ng magiging terrace. Tapos ay medyo itatapat na din diyan yung bubong. At saka iyon, sa pagbububong ay yung mga taong gagawa dito ay aakyat sa taas. Tapos ay magagawa na nga po sila ng frame. At uh, ang Quezelco naman ay mabilis ang response at action. In-inspect po kaagad yan. Tapos ay ginagawa na nga po nila ng paraan. At yan po ay part din ng kanilang duty. Yung maisaayos ang kuryente po. Lalo sa kaligtasan. Ito naman pong puno ng lipote, papadpad din na din. Ito sa kapitbahay po namin dito sa may tabing lote. Ay di pa po nakakausap ni mama at papa. Pero kakausapin na po. Dahil kapag ka kami nagkabubong na dito ay dapat po talagang tanggalin ito ah. Upadpadin. Para hindi po gumapang sa aming magiging bubong. Sa pagpapabahay pala mga kadilag o pagpapaayos ng bahay ay madaming matututunan. Pagdating sa mga materyales, dati hindi ko alam yung mga tawag doon. Eh, eh medyo napapamilyar na ako at yung mga binibili. Tapos ay yung mga kailangan gawin, yung mga taong kailangan kausapin. Yun, parang <laughs> nakakaano din, nakakadagdag ng karanasan at hindi rin biro. Unang-una po ay sa gastos. Kaya talagang medyo nakaka-stress. <laughs> Nakaka-stress talaga, hindi lang medyo. Pero dahil naririto na ito ay ano ah, talagang sisikapin natin na matapos, mga kadilag. Tsaka sa oras din, dapat ay hands-on, kumbaga ay tutok ko. At uh, alam mo yung mangyayari sa pagpapaayos ng bahay. So paunti-unti ay matatapos din po ito. Ang aking pangarap na bahay para sa aking pamilya, mga kadilag. Tuwing makikita ko naman na nabubuo na paunti-unti yung bahay, ay nawawala lahat ng pagod, ng isipin, at nakakatuwa sa puso. Sobrang saya ng puso ko, mga kadilag. At ako po'y nagpapasalamat kay Lord dahil di ako pinababayaan. Maging sa inyo rin po, sa amin pong mga viewers at subscribers na patuloy na sumusuporta po sa aming YouTube channel. God bless po sa inyo. Salamat po sa inyong patuloy na panonood.